At nagsimulang lumabas ang dugo sa kanilang bibig. Tapos sabi ng pangalawang master, tapos hindi natin pwedeng sabihin sa sekta ng hayag at formal dahil maakit yan sa sekta. Curiosity at makakasagabal ito sa cultivation ng Senior Lee na parang sa iba't ibang paraan lang makukuha natin ang balita, sa pribado, ngunit kung may nakatakdang tao naniniwala ako na makukuha natin ang pagkakataong ito at pareho ang mga masters. Mga cute na mukha at sabihin yun lang ang paraan para manatiling humble at sumabay sa agos na sa tingin mo may pagkakataon at ano ang tungkol sa akin. Sa simula ng bahaging ito nakita natin ang isang lalaki na pupunta sa isang lugar na may lumilipad na espada at sinasabi niya kung anong uri ng pagkakataon nito ay malinaw naman na isang alamat na humahagibis ng hangin at anino sa iyo. Kailangang hayaan akong suriin at bumaba ang lalaki at sinabi niya ang sekta ng Divine Sword na pinigilan nila ako bilang isang panlabas, alagad sa napakaraming taon ayoko na talagang pagsilbihan ka at ito. Ang pangalan ng batang lalaki ay Lurang at kumuha siya ng maraming prutas mula sa kanyang bulsa at sinabi kasama ang aking mga kasanayan sa pagpapalago ng espiritual halaman, bakit nag-aalala pa rin ako sa paghahanap ng tirahan at sa pagtingala niya ay may mga lumilipad na barko sa himpapawid. At nakatingin sa kanya ang bata ay iniisip na ang Roaring True Dragon ay miyembro ng Holy Dragon Royal Family. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay tumakas din ang naturang puwersa sa Southern Region kung ano ang kanilang ginagawa. Dito ang labasan ay puno ng panganib at hindi mo pa ako sinasamahan at pagkatapos. May nahulog mula sa lumilipad na barkong yon at nakita namin na may isang batang lalaki ang itinapon mula sa lumilipad na barkong yon at yon. Galit na sinasabi ni Boy sa kanila, alam mo rin ba ang panganib dito, hiniling kami ng reyna na paalisin ka ngunit hindi niya ginawa. Hilingin sa amin na mamatay at si Lurang ay nag-iisip habang nakatingin sa batang yun, ito ang inabandonang anak ng banal na dragon. Royal family with a broken dragon soul at napansin ng batang lalaki si Luna tumunog at sinabing ako. Dito sa Long Zishuan ng Holy Dragon Dynasty si Kuya Da ay naglalakad kasama niya. Espada sa likod niya, maglakas loob ka bang sabihin na ang kapatid na Da ay mula sa pamilya Daga at tinitingnan ang batang ito ay tila na maraming gabi siyang hindi natutulog ngunit iniisip ng batang iyon ang kapangyarihan ng pamilya Daga ay kilala na ng sa buong mundo ng Shenan. Magiging mas ligtas kung makakapaglakbay ka kasama ang mga cultivator ng espada ng pamilya Duga at Lo. Nakangiting sabi ni Rang kay Zeshan, hindi ako sa Daga family, isa akong outer alagad ng sekta ng Divine Sword sa Lower North Region, ang pangalan ko ay Lurang.
At sinabi ni Zishan sa LL Rang Brother Lu, hindi natin makontrol ang hangin sa unahan, paano tayo magsasama sa Sunly Mountain Range? Ay puno ng mga krisis at isa pang tao ang magdadala ng higit na lakas pagkatapos ngayon pareho sa kanila ay umuusad na humaharap sa maraming kahirapan at kasabay nito ay nag-uusap din silang dalawa. Tumawag si Kuya Lu, nandito ka rin ba para sa Legendary Master na nagre-recruit ng mga disipulo dito? At sinabi ni Lurang oo, pero nasaan ang mga dalubhasang eksperto sa lugar na ito na ang mga unpop-pop lang ang ipinapadala bilang maaari at ama, at ngayon ay pareho silang nagiging napaka pagod habang naglalakad at sinasabi ni Zisho kay Luang, nakita mo rin na bagaman ako ay isang direktang prinsipe ay ipinanganak ako may kaluluwang dragon na hindi kumpleto at mahirap iprakti, tinatawag akong basura sa dinastiya, hindi ko alam kung paano. Maraming tao ang gustong mamatay ako, ngunit sa sandaling tumingin silang dalawa sa unahan ay nakakita sila ng isang nayon at nakita ang nayon Zishan. Sabi kung anong uri ng banal na lugar ito at tumawag si Lu na nagsasabing dapat itong lugar pambihirang magagawa sa isang malaking napangalagaan sa kapighatian ay dapat mayroong isang bagay na hindi pangkaraniwan sa loob nito at mabilis ang takbo ni Zishan at si Lurang ang nagsasabi kay Zishan mula sa likod, hindi namin alam ang lalim nitong mountain village. Sa lahat paano natin ito mapapasok ng padalos-dalos, maraming bawal na lugar sa Sunly Mountains nito ay nawasak ngunit ang lugar na ito ay buo, ito ang ipinagbabawal na lugar sa mga bawal na lugar at sinasabi ni Zishan kay Lurang, Kuya El, bagaman ako ang prinsipe ng dinastiya, matagal na akong walang pinagkaiba sa taong walang kwenta sa halip na mabuhay sa mundo at nagdurusa ang lahat ng lamig ay mukhang pangungutya at pang-aapi, mas gugustuhin ko pang ipagsapalaran ang aking buhay. Ang sinabi mo ay may katuturan ngunit may mali sa loob, kahit na ako ay isang Jedi hindi ako natatakot na ibaon ang aking mga buto dito at nagulat si Lurang. Pagkatapos makinig sa Zishan at sabihin ipagsapalaran ang iyong buhay, tama, mamatay ka na lang kuya. Maghintay ng matagal sa akin. Pagkatapos habang nauuna silang dalawa ay bumagsak ang mga mata ni San sa isang hukay at huminto siya doon at nagsimulang tumingin sa hukay na iyon at tinawagan ni Lu si Zishan na nagsasabing ito ay kanal lang, bakit hindi mo itago? Naglalakad at nang makita ni Lu ang tubig ng hukay na iyon ay nagulat siya matapos makita ang tubig na iyon at sinabi ni Zishan kay Lu. Tumunog si Kuya Lu na amoy-amoy tapos pareho nilang inaamoy ang tubig na iyon at sila. Parang ang bango nito noon, diretsyong pinasok ng dalawa ang kanilang buong ulo ang tubig ng hukay na iyon at magsimulang uminom na tubig at Lurang ay nagsasabi kung ang tubig na ito ay ginagamit upang magbigay ng sustansya elixir na Tiyak na magtatrabaho at sakalang dumating ang matanda sa nayon sa lugar na iyon at sabi niya sa dalawang batang yon, ano ang ginagawa mo, paano ka umiinom ng tubig sa imburnal ay tagalabas ka dapat. Pagod sa paglalakad pero hindi mo maiinom itong tubig na ito, hindi maganda sa iyong kalusugan. May mga taong nagtatanim ng mga gulay sa itaas ng agos at madalas silang naglalagay ng dumi sa bukid at nagulat si Zashan pagkatapos. Nakikinig sa mga salita ng matandang nayon na iyon at hindi niya alam kung ano ang sasabihin pagkatapos ay sabi ng matanda habang paalis. Pareho silang binata ang pabaya mo, halika umuwi ka na sa akin at sabi ni Zashan kay Luang, kapag may sasakyan sa unahan ko hindi ako naglakas loob na sumunod kay Kuya Lu. Ang senior na ito ay hindi maisip na ang saklay sa kanyang mga kamay ay tila mas mataas na grado kaysa sa quasi-immortal na armas sa aking banal na lupain. Ang nakatatanda na ito ay ginawang maalamat na guro na tumanggap ng mga alagad. Pagkatapos ay kumuha ang matanda ng tubig gamit ang isang kutsara at sinabi sa kanila ang tubig doon ay hindi malinis, halika uminom tayo ng lang upang pawiin ang aming uhaw, pagkatapos ay maaari kaming pumili ng ilang prutas na makakain sa daan at pagkatapos ay papunta na kami at kung kailan. Pareho nilang nakita ang kutsara na iyon ay nagulat sila at pareho silang nag-iisip pagkatapos tumingin sa kutsara. Anong uri ng pag-agos ng tubig ito? Ito ay malinaw na isang kilya, isang kayamanan na higit pa. Ang isang parang walang kamatayang sandata ay ginagamit lamang para sa inuming tubig ang pinakamahusay na elixir. Super grade elixir o mas mataas pa ba ito sa super level? At ang village elder nang makitang tahimik silang dalawa nagtatanong kung anong nangyayari, bakit kayo lahat natigilan at pagkatapos silang dalawa ay lumuhad sa harap ng mga matatanda sa nayon at sabihin sa kanila, Senior please. Tanggapin mo ako bilang iyong alagad at natatawang sabi ng matanda sa kanilang dalawa, sabi ko, bakit ka pumasok sa aming munting nayon sa bundok, lumalabas na pumunta ka at magbigay pugay sa gwapong napunta mo sa tamang lugar, gayunpaman maling tao ang napili mo para maging alagad mo, hindi ako ang gustong maging alagad at pareho silang nagulat nang marinig ang mga salita ng matatanda pagkatapos ng elder. Sinasabi sa kanilang dalawa kung paano ako makakapag-recruit ng disipulo. Ang taong gustong kumuha ng disipulo ay Xie ay makapangyarihan sa lahat at bihasa sa lahat ng uri ng martial arts. Tinutulungan niya ako sa aking mga lumang buto nitong mga taon, ang aking mga saklay, tubig at marami pang ibang kagamitan ay ginawa ni Shai. Ang puno ng Jujo sa bakuran ay gawa din ng Lifan. Kayo kung pwede, matuto kahit kaunti mula sa Lifan, sapat na para magamit mo sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Bumangon ka kaagad at humanap ng master. Tapos sabi nilang dalawa salamat sa elder at umalis sa wakas fan at pareho sa kanila ay tumatakbo ng napakabilis at Ang iniisip din na tulad ng isang peerless na eksperto ay talagang pinuri ang isa pang taong tulad nito kung gaano nakakatakot ang taong yon. Hindi maisip na ito ay tunay na isang magandang pagkakataon na narating ng senior ngayon. Hindi bababa sa isang walang kamatayan sa paglilinang ito ang gabay ng walang kamatayan na nagtuturo ng hinaharap para sa ating dalawa at ngayon. Pareho silang umabot sa bahay ni Fan at tumawag si Lu at tumingin sa unahan at sinabi ng nakatatanda na tama ang immortal, sa harap halika na bilisan na natin bago pa dumating ang mga tagalabas. Bilisan mo at maging disipulo at sinabi ni Zeshan ang mga salita sa pintuan ng patio at tumunog si Lu at tiningnan ang mga salitang yon. At sinabi ang tatlong salitang ito ay nagbibigay sa akin ng hindi maipaliwanag na pakiramdam na gusto kong patuloy na manood at si Zeshan ay nabigla at sinabi niyang hindi ko matukoy ang misteryo ngunit ang tatlong salitang ito ay mas nakakatakot kaysa sa mga salitang iniwan ng isang walang kamatayang ninuno ng aking dinastiya at pagkatapos ay nakita ninan silang dalawa at ngayon ay pareho. Sinasabi nila kay Nung ang tungkol sa kanilang sarili at sinasabing ako si Lu na mula sa sekta ng Divine Sword. Ito ay mahabang Zeshan mula sa Holy Dragon Dynasty, nandito kami para maging apprentice sa Seni Orly at Naong. Masayang sabi sa kanilang dalawa, hindi ko inaasahan na may dadating kaya sandali please sandali lang pupunta ako sa teacher para sabihin tungkol sa inyong dalawa at kung ano pinuntahan si Lin, ngunit tumawag si Lo at tinanong si Zan na ito. Babae ang alagad ng senior na iyon at sinabi ni Zeshan kay Lurang ang senior na ito ay isang tunay na guro, ang babaeng ito ay ilang taon na mas bata sa amin ngunit ang mga banal na kasulatan ay may patnubay mula sa pintuang daan ng lakas at si Lurang ay nagulat pagkatapos makinig kay Zeshan at sinabi kung ano talaga ang babaeng ito na kagalang-galang sa aking impresyon. Lahat ng pantas ay immortal at sabi ni Zeshan kailangan nating maging magalang at dumating si Naon. Pabalik at sinabi sa kanila na pinayagan ka ng guro na pumasok at kapag pumasok silang dalawa sa loob ng bahay ni Lifan ay napakasaya nila. Nagulat nang makita ang paligid at si Zeshan ay nakatingin sa lugar na iyon at sinasabing ang aking kaluluwa ng dragon. Nanginginig at nabuhayan parang may kakaiba dito na umaakit sa kaluluwa kong dragon at ang Lurang ay labis na nagulat nang makita ang espiritual na enerhiya ng lugar na ito at sinabi niya kung anong treasure tree ito kumpara dito. Peach tree ang napakahusay na elixir sa sekta ay maaaring ipakain sa mga baboy kahit na ang juju. Ang puno sa walang kamatayang courtyard ay malayo sa maihahambing sa puno ng peach dito kung gaano kakilakilabot ang master dito at lumapit si Lin sa kanilang dalawa at sinabing bakit kayong dalawa sa isang araw sabay tingin ni Lin na nakatingin sa dalawa. Sa kanila mukhang malala na talaga ang sakuna sa labas ng mundo kung hindi sino ang handang matuto.
Yung mga walang kwentang bagay galing sa sarili ko tapos napayuko silang dalawa direktang malapit Lin at sabi sa Lin. Senior, please tanggapin mo kaming dalawa bilang your disciples at Lin sabi sa kanilang dalawa huwag maging ganito, bumangon ka dali. Bakit gusto mo akong sambahin bilang yung guro? At si Lin ay nag-iisip na nakatingin sa kanilang dalawa hindi siya masyadong casual. Tungkol sa pagtanggap ng mga alagad ning kon mangyaring unawaing mabuti at sandali. Sabi sa kanilang dalawa sundin ang mga alituntunin kapag umalis ang mga bisita at sa sandaling sabihin ni Lin ay magsisimula na itong yellow light energy. Dumadaloy sa lugar na yon at nakita ang enerhiyang yon pareho silang nagsimulang mag-isip na pinilit akong bumangon ng force na ito ay ito ba ang maalamat na kasabihan na sumusunod sa mga alituntunin at hinihigpitan ni Zien ang kanyang kamay at sinasabing sandali ang senior at junior bagamat sila ay ipinanganak sa isang medyo makapangyarihang pamilya hindi sila tinanggap ng angkan na ito. Oras na napilitan silang pumunta sa Sunly Mountains inisip ni Junior na siya ay nakatakdang mamatay ngunit hindi niya kailanman inaasahan na gumala sa liblib na lugar ng mga senior gusto lang makasama ni Junior ang nakikinig na senior. Ang payo at panghihinayang at hilingin sa senior na tanggapin ang junior ang junior ay tiyak na magsisikap at uunlad. At nakikinig sa Zanslin ay iniisip ang isa pang mahirap na bata ngayon na matagal nang nawasak ang Sunly Mountain Range na yon pinilit pa rin niyang pumunta dito ng pamilya niya. Nakakaawa at sabay sabi ni Lurang kay Lin Senior gusto kong sundin ikaw at matuto ng sining ng pagsasaka sa buong buhay ko mahal ko ang pagtatanim ng mga bagay kung isa araw na makapagtanim ako ng puno ng peach na tulad nito handa akong mamatay at sandali. Nakangiting sinabi ni Luang ng inumin at isang pek ang lahat ng kapalaran dahil kayong dalawa dito manatili. At ngayon ay pinili ni Lin ang dalawa bilang kanyang mga alagad at pagkatapos na malaman yon. Si Leon ay ginawa silang dalawa ng kanyang mga alagad na pareho silang naging napakasaya. At nagsimulang tumulo ang luha sa kanilang dalawa at umiiyak si Zashan at sinasabing nagtagumpay talaga kami sa pagiging isang alagad ng Diyos ay sa wakas ay binuksan mo na ang iyong mga mata at habang nagpupuno ng tsaa sa tasa ay sabi ni Lin sa kanilang dalawa. Sige hali kayo at maupo na ako pagod na ako simula nang pumunta ako dito sa pagmamadali gusto kong uminom ng isang tasa ng tsaa para mapawi ang uhaw ko. At sa sandaling inumin ni Zeshan ang tsaang yun ay nakaramdam siya ng kung ano at iniisip na ang sirang kaluluwa ng dragon sa aking katawan ay replenished. Ito ay isang pond, ang pond sa looban ay kung saan gusto kong pumunta at le. Sabi ng fan sa kanilang dalawa narinig ko lang din sa'yo Elrang gusto mong matutunan ang sining ng pagsasaka ng tama at tumunog si Lu.
Nagsasalita ng masigasig, oo, hindi ko ginagalang ang aking mga nakatatanda bilang aking Panginoon na gusto ko, upang matutunan ang sining ng paglilinang, ito rin ang aking panghabambuhay na pagtugis at pagkatapos. Nakikinig kay Lurang sabi ni Lin, kung sakaling tuturuan kita ng sining ng paglilinang, at kasabay nito ay iniisip ni Lin na ang kanyang panghabambuhay na paghahangad ay ang maging isang magsasaka. Kailangan kong sabihin na ang ambisyong ito ay swerte na lang kung gusto niya upang matuto ng isang bagay na advanced na hindi niya maituturo sa kanya at sabi ni Zeshan sa Lin, Master, gusto kong pumunta sa pond, at si Lin ay nakikinig kay Zeshan at sinasabi na tila na gusto mong matutunan ang sining ng pagsasaka ng isda, ituturo ko rin sa iyo ito, at iniisip ni Lin na hindi ito masama para sa ang isa para tulungan siyang magsaka at ang isa para tulungan siyang mag-alaga ng isda, at ngayon si Lin ay tumayo at sinabing okay, kayong dalawa sumama sa akin. At ituturo ko sa iyo ang mga pamamaraan ng pagtatanim at pag-aalaga ng isda sa turn na 1, dalhin mo sa akin ang gerong asarol at kapag pareho nakita nila ang asarol ni Lin, pareho silang nagulat at nag-iisip sila ng isang kayamanan na higit pa sa isang parang immortal armas. Sa pagtingin pa lamang nito ay mararamdaman mo na ang paghalay ng avenue at may malakas na mapang apang force. Tapos sinabihan sila ni Lin na pumunta tayo sa taniman ng gulay at turuan si Lurang kung paano magsaka muna, at sa sandaling makita nilang dalawa ang mga gulay na sandali ay nagiging pantay na sila. Mas nagulat at parehong iniisip, Master, may pakialam ka ba sa tawag na ito? Taniman ng gulay, oh my God, ano sa earth itong lugar, kung sino talaga ang master noon? Sabi ni Leon kay Lurang, Lurang, kung gusto mong matutunan ang sining ng pagtatanim at pagpaparami, ang unang hakbang ay ang matutong paluwagin ang lupa. Huwag isipin na ang pagluwag ng lupa ay madali, bantayan mo lang ito at ang paghilig ay magsisimulang magtrabaho sa isang asa ang nakikita kung sino sa kanilang dalawa ang mas nagulat at Lin na sabi kay Lu. Tumunog, bagamat ang pagluwag ng lupa ay ang pinakapangunahing unang hakbang, kapag napag-aralan mo ang lupa maaari mong maunawaan kung anong antas ng mga pananim na maaari mong palaguin ay tila simple ngunit may katotohanan din dito at Lefan nagsimulang humawak kay El Rang at yumuko si El sa harap ng asarol at sinabing ang asarol ni Master ay nagbukas ng pinakamataas avenue para sa kanyang mga alagad. Kung naiintindihan ng alagad ay tiyak na mag-aaral. Mahirap at magsikap na sumakay sa kalsada ng pagsasaka sa lalong madaling panahon at sinabi ni Lian kay Lurang, halika sa butas na ito ay ibigay sa iyo mula ngayon at sinunggaban ni Luang ang butas, ngunit ang asarol na iyon ay napakabigat at ngayon ay kinuha ng sandali si Zeshan kasama niya at habang paalis sabi niya kay Zeshan, halika na ihahatid na kita sa pond.
At ngayon ay pinapakain ni Lin ang mga isda at sinasabi kay Zeshan sa pond na mayroon ako. Nagtaas ng ilang koi carps para sa aking guro na pagsasaka ng isda ay isang maisla na trabaho na maaaring linangin ang iyong moral na karakter. Kung matututo kang mag-obserba ng cart ay makakakuha ka rin ng ibang uri ng nakakatuwang isda. Kultura. Ang pinakamahalagang bagay ay ang matutong magpakain at magsisimula ang Zeshan. Nag-iisip at tungkol sa sandali hindi katakataka nang pumasok ako sa maliit na patio ay naramdaman ko ang sirang kaluluwa ng dragon. Sa aking katawan ay nagsimulang mabuhay, naiintindihan ko ang lahat kung ano ang pinapakain. Ang pond na ito ay ang tunay na dragon ng pond at ngayon ay maraming enerhiya ang nagsisimulang dumating. Palabas mula sa loob ay iniisip ni Zeshan at Zeshan ang dahilan kung bakit ang Holy Dragon Dynasty ay naging isang Holy Land antas ng puwersa. Ay dahil ang isang ninuno ay minsang nakarinig ng anino ng isang higanteng dragon mula sa malayo at natuto mula dito, ngunit ngayon ay maaari ko na itong harapin. Ngunit ito ay isang pool ng tunay na dragons at saka anong medyo kinakabahan at sabi. Ang pinapakain ng guro sa pond na ito ay talagang mga divine creature at kinakabahan ding sabi ni Ziling kung hindi pa. Nandito ng personal ang iilan sa atin ay pinatay na sana ng buhay at muli si Zeshan. Yumuko bago sandali at sabi ni Lin kay Zeshan, hindi kailangang maging magalang, bumangon ka na lang at ikaw magiging responsable para sa mga pain na ito mula ngayon at sandali makita si Zeshan na ginagawa ito. At sa tingin ni Lao ay tila totoong miserable ang buhay niya sa labas ng mundo ay nagsumikap siya upang makakuha ng isang pagkakataong manirahan sa maliit na patio at ngayon ay pareho silang gumagawa ng kani-kanilang trabaho at iniisip ni Zuan na masyado akong mahina upang ganap na obserbahan ang paglangoy trajectory ng tunay na dragon at lurang ay din.